Hi! Kain tayo ng suha, pomelo. Ang bango. Masarap magpapak nito. Kaya alam nyo, gusto ko man kumain ng cassava cake dyan, banana cue dyan. But no, no! Mag-i-strike ang aking mga dugo. This is how you peel the suha. The suha, the what, the pomelo. You have to take off this skin first. Yes. Kasi may napanood ako sa TikTok na kumain ng ganire. Ay, hindi man lang tinanggal yung ganire at sinawsaw sa suka o asin. Foreigner siya. Syempre, I understand that. Okay? But Filipino is, this is the way they, ano, ay, Ingleserang palaka. Bakit may ganong kasabihan ng mga matatanda na wag daw susugatan ng suha dahil ito'y papait at papakla? <laughs> Uy! Makata! <laughs> Ewan ko lang ha. Kasi pag nababalatan naman natin, napapasama yung talagang manipis na balat niya at katulad niya, nasugatan siya. Huwag kang iiyak! Pero anong kinalaman ng pagbabalat sa pagkakapait naman ng suha na to, ng laman? Di ba? Oh, nabalatan ko na naman siya. Paktay tayo, maglalasa ang palaya na to. <laughs> Ayan na guys, tikman natin kung talaga mapait. Dahil nasugatan ko siya. Now, reveal! Sweet and sour. Pero papait hindi. So, hindi totoo yon. Sobrang hinog niya. Hinog niya pero maasim. Ay, pa. <laughs> Para naman akong kumain ng kalamansi o lemon. Sawsaw kaya natin sa asin na may sili. Tikman natin yung may asin at sili. So, asin at sili. Isa lang. Tikman natin yan. Nawala yung asin niya. Sarap.
Guys, itry nyo to. Ang sarap. Tikman nyo. Try this, guys. It's so yummy. Bye!